Basta lahat ng bata dito, gawin mo, ano, ibigay mo na lang ha.
Ay, bibigay ko na lahat.
Para mas mabilis maubos, tapos magpahinga lang. Tapos yung sukli nito, sa'yo na lang din. three K. So yung mga bossing, sa mga gustong bumili ng lobo, puntahan nyo si Kuya Aris. Kung bakit ko siya papakayawin ko ngayon, kasi gusto ko siyang matulungan, mai-promote yung kanyang negosyo na to. Na sa halip manghingi, katulad ng iba nanghihingi na lang siya, nagbebenta nung lobo para kumita.
Para sa may kitid ang utak na siguradong magko-comment sa video na ito, na ang linyahan, tutulong na lang, ibibideo pa. Mas malaki pa daw ang kikitain ng video kaysa dun sa binigay. Ito boss, makinig ka muna bago ka mag-comment. Hindi yung tatlong libo na ibinili ko ang tulong ko kay Kuya Aris, kundi itong video na ito na napapanood mo. At kung sakali mag-viral ang video na ito, mas marami ang makakapanood at ma-inspired sa kanya na sa halip gamitin niya ang kapansanan niya sa pamalimos, nagtinda siya para mabuhay ang kanyang pamilya. Kaya kung ako sa'yo, kaysa mambash ka, share mo na lang ang video na ito para makatulong ka kay Kuya Aris na magkaroon siya ng maraming customer. At kung sakali man kikita ang video na ito, edi maganda, mas marami ako matutulungan. Kasi ganitong content talaga ang pangarap ko. Yung pakyawin ng paninda ng mga P W D, matatanda at bata na nagninegosyo. Gusto ko kasi ma-promote ang negosyo nila. Sa halip ako ang bayaran nila para sa promotion, sila pa ang babayaran ko.
So yung mga bossing, may nakita ko dito nagtitinda ng balloons, ano. Yung iba nagrereklamo na mahirap yung buhay, pero may mga tao na lumalaban kahit may kapansanan. Ay, nagbebenta. Hindi siya nanghihingi, hindi nanghihingi ng pera. Ngayon, ang gagawin natin, tatanungin natin, bibili tayo doon. Kaya magkano to?
Sir.
Magkano lahat?
Lahat?
Oo.
Bibilangin ko.
Ubus ang lobo mo ngayon kay Kuya. Kanina ka pa naman problema walang benta ha.
Walang benta ba?
Kakaunti pa lang ako eh. Apat pa lang yata ya. Ubus na. <laughs> Si Kuya ang hulog ng langit ko.
twenty-four? Magkano lahat yan?
Nakakota ka ng maaga.
Ikaw ka nagtitinda dito, kuya?
Four years.
four years na.
Kilala kilala na po yan di.
Oo.
Two eight eighty.
two eight eighty. Iba-vlog na rin kita, kuya, para mas maraming bumili sa'yo, ha? So yung mga bossing, sa mga gustong bumili ng lobo, puntahan nyo si Kuya Aris. Kung bakit ko siya papakayawin ko ngayon, kasi gusto ko siyang matulungan, mai-promote yung kanyang negosyo na to. Na sa halip manghingi, katulad ng iba nanghihingi na lang siya, nagbebenta nung lobo para kumita. Four years ka na eh, no? Ngayon, kukuha lang ako ng apat, ang gawin mo, yung mga bata doon sa loob, pagbibigyan mo, ha? Yo, maraming salamat sa ano, Jollibee Calapan kasi pinapayagan si Kuya magbenta dito. Karaniwan ng Jollibee bawal kasi. Ngayon, salamat kasi pinapayagan si Kuya magbenta dito. Shoutout sa Jollibee Calapan. Yan, bigay mo sa mga bata. Di ba namang problema ka kanina, hindi ka makabenta.
Kaya na, ang hulog ng langit po si Kuya.
Basta lahat ng bata dito, gawin mo, ano, ibigay mo na lang, ha?
Ay, bibigay ko na lahat.
Para mas mabilis maubos, tapos magpahinga lang. Tapos yung sukli nito, sa'yo na lang din. Ha?
Opo, opo.
Ayan, three K. Ingat, ha? Kaya sa mga gustong bumili, nandito lang siya sa Jollibee Calapan.
Sige po.
Si Kuya.
Aris.
Yan, si Kuya Aris. Maraming salamat mga bossing sa inyong suporta. Share nyo yung video para uh, maraming bumili kay Kuya Aris. Bilhan nyo ng lobo dahil ito yung pinangbubuhay niya sa kanyang pamilya. May asawa ka ba't anak? Ah, wala.
Asawa lang.
Asawa? Okay na. Teka kuya. Tara.